Good morning mga kayani, panibagong araw, panibagong vlog tayo. Kulimlim ang panahon mga kayani. Eh, bibila rin nga sana akong palay. Pabili ko to. trese isang kilo. Yan. Isang sako. Yan, wala pang init. Wala si misis nandun sa kabila. Luto tayong, gawa tayong kinilaw mga kayani. Yan. Malinis na yan. Ano ko lang ng hugasan ko lang ng suka yan. Yan ang mga rekado natin. Paminta. Suka. Yan. Ano yan? Talinha, ano, talhasi at tawag dyan ng isda. Sa uh, Tagalog. Ewan ko dito sa Antique kung anong tawag. Meron tayo papaya mga kayani yung kanina. Malibalang na to. Ano kung aabot sa Sabado yan? Ay Linggo. Pag dumating yung kaibigan ng misis ko. Lagay natin sa manok. Meron tayong patula dyan. Oh. Mga kambing. Ay si Simba! Simba, Simba! Nalinis ko na rin dito mga kayani. Ah, ano kasi? Ah, yung bukbok. Dahil hindi pa oras ng kawayan ang ginawa ko to. Yan, ano ka lang maglinis yan. Muti-muti yung lamisa. May kanin pang pakain sa aso mamaya. Meron pang Red Horse mga kayani. Oh. Kulang na ng sili. Mamaya kukuha akong sili doon sa kabila. Maraming hinog doon. Ang sili. Hiningi ko yung papaya kanina. Wala lang kilo, isang daan isang kilo niyan eh. Siguro mga kalahati yan. Yung tira. Mga kalahati siguro. Ito yung pinag-anuan ko, pinag ano, mga ulo tsaka yung mga sa gitna. Papaksiwan ko yan, papakain ko sa aso. Sayang naman. Paksiw na lagyan ko ng toyo. Papakain ko sa mga aso ko. Sayang naman ko tatapon.
Yan mga kayani. Hindi pa ako maka, hindi pa ako nagluto. Aga pa naman. Mamaya na ako magluluto. Siguro maggulay lang ako mamaya ng ano. Itong ano, patola. May saluyot dyan. Saka sitaw. Ah, ano ko mamaya. Lang muna mga kayani. Shout out nga pala kay Kuya Joe at saka sa tropa dyan sa Saudi. Ingat kayo dyan. Mamaya update ko kayo pagka natapos na tong kinilaw natin. So yun mga kayani. Yan. Tapos na ang ating kinilaw yan. Yan ang mga kayani. Ayan. Tikman natin mga kayani. Hmm. Sarap. Sarap mga kayani. Niluto ko na rin ito.